Basahin po natin ang Mateo twenty-three nine.
At huwag ninyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, sa makatwid bagay siya na nasa langit.
Hindi naman yata mahirap intindihin yun eh. Huwag ninyong tawaging inyong ama ang sino mang tao sa lupa, sapagkat iisa ang inyong ama, siya na nasa langit, sabi ni Kristo. Ang pinagsabihan po mga alagad, mga Kristiyano, tayo raw, kung Kristiyano tayo, huwag nating tatawaging ama ang sino man tao sa lupa. Isa lang daw ang tatawagin nating ama, yung ama na nasa langit. Ito po'y usapang relihiyoso. Ang Biblia kasi is, is speaking religiously. Pampananampalataya ang mga salita sa Biblia. Kaya pagdating sa pananampalataya, huwag nating tatawaging ama ang sino mang tao sa lupa. Bakit huwag? Kasi, sabi ni Kristo, huwag kang mangangalunya. Meron ho bang nangangalunya?
Meron.
Kaya nga, hin- kaya sinabi huwag eh. Meron nga kasing ganun eh. Eh sinabi, huwag niyong tatawaging ama, sino man tao sa lupa. Kasi merong sa relihiyon, tinatawag yung kanilang mangangaral ama. Inglesin nga natin yan para maliwanag.
And call no man your father upon the earth, for one is your Father, which is in heaven.
Why? Sino lang daw ho ang tatawagin nating father? Eh ano ba tawag niyo sa pare?
Father.
Hindi ba kaya kayo antikristo niyan, mga kababayan? Eh sabi ni Kristo, huwag mong tatawaging ama sino man tao sa lupa, tapos katawag-tawag mo sa pari mo, "Good morning, Father." Hmm. Lalo na kung pogi yung father at yun namang, yung babae naman eh naghahanap ng lingap. "Father, welcome. Looking Father." Ah, mamaya, ano yan? Hindi ba napakaliwanag niyan? Call no one your father upon the earth, for one is your Father, he that is in heaven. six nine tells us, pray. After this manner, therefore, pray ye. Our Father, which art in heaven, hallowed be, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will Be done in earth as it is in heaven. Alam niyo yan, ha? Hindi ako nagsisinungaling. Alam na alam niyo yan. Give us this day our day, our daily bread, and forgive us our debts as we forgive our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. Natatandaan niyo yun? Eh, lahat ng Katoliko alam niyan eh. Manalangin kayo ng ganito. Anong panalangin? Ama namin! Nasa kumbento ka. Meron ba nun? Wala nun. Huwag niyong tawagin inyong ama ang sino mang tao sa lupa. Di ba kayo natatakot kay Kristo, mga kapatid? Father ka ng father. Ang masama, hindi lang basta father eh. Dinagdagan pa. Reverend Father. Yung iba hindi pa kontento sa Reverend. Nilagay pa, Most Reverend Father. Yun namang nasa Roma, Most Holy Father. Lalo namang di, grabe yun. Eh yung Ama sa Langit, ang tawag mo lang pag nananalangin ka, Our Father. Walang most, walang, walang more, walang most, walang reverend, walang kahit ano. Kawawa naman yung Father sa heaven. Walang natira sa kanya. Bakit? Lahat ng adjective at adverb in the super, superlative degree ginamit mo na dito sa nasa lupa. Most Holy Father. What is left for the Father in heaven? Wala na. Direktang labag kay Kristo yan. Ang ibig sabihin ng Mateo twenty-three nine, pagdating sa pananampalataya, hindi tumatawag ang Kristiyano ng Ama sa kanino mang tao sa lupa.
Amen! Amen! Kaya alam nyo, yung ginagawa ng Katoliko, mali yun. Ewan ko lang kung aamin ang mga paring Katoliko. Aminin nyo na, mali yung tawag nyo. Bawal ni Kristo yan eh. Ang pinag-uukulan ng salitang Father, yung ama lang, kung anak ka ng Diyos. Ngayon, pag ang tinatawag mong Father eh yung tao, siguro tatay mo yun. Hindi naman katakataka, may anak ang mga pari eh. Tama ba ako, mga kapatid? Huwag kayong magagalit. We are speaking of realities. Nag-uusap lang tayo sa totoo. Meron talagang pari na nanganganak. Nagkakaanak. Alam niyo yun, mga kababayan? Merong isang kilalang-kilalang Pilipino, humawak ng matataas na posisyon sa gobyerno, anak ng pari. Kaya nga ang ganda ng ilong eh. Kastila ang ama eh. Pati nga apelyido, Kastila rin eh. Ano palagay niyo apelyido Soriano? Tagalog ba yun? Hindi. Yung pangalan Soriano, hindi Tagalog yun, Kastila yun. Ang mga pangalan Tagalog, di, ma- di Magiba, di Malanta, di Masupil, si Malakas, si Maganda, yan. Ang pangalan Tagalog. Pero yun sa pangalan Quezon, Kastila yun. Quezon. Quezon. Ayan. Sabi ng, sabi ng Amerikano, Quezon City. It's named after our pres- President Quezon. Kastila yun. Ayan ang ibig ko sabihin. Ingat kayo mga kababayan, mali yan na tawagin nating ama, it implies siya ba ng anak sa atin? Ba't mo tatawagin father, di naman siya ng anak sa'yo. Dalawa lang ang dapat nating makilalang ama, pero isa lang ang dapat nating tawaging father pagdating sa relihiyon. Ang isang ama natin, yung ama ng ating laman. Our biological father or our father in the flesh. Isa pa, yung amang nasa langit na siyang ama ng ating espiritu. Yun lang ang kinikilala kong ama. Ama sa langit at nasa langit at yung ama na ama ng aking laman. Pero ang tinatawag ko lang na ama, yung ama sa langit. Yung salita kasing ama, mga kababayan, yun ang pangalan ng makapangyarihan sa lahat. Pangalang walang hanggan. sesenta y tres disisais ng Isaias.
Sapagkat ikaw ay aming ama, bagaman hindi kami kinilala ni Abraham at hindi kami kilala ng Israel.
Mm.
Ikaw, O Panginoon, ay aming ama, aming manunubos, na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan.
Yan, huwag mo alisin sa screen. Ikaw ay aming ama.
Aming manunubos. Na mula ng walang pasimula, siya mong pangalan. Yung pala pangalan niya eh. Kaya bawal itawag yun sa iba, sa tao sa lupa. Kasi yun ang pangalan niya. That is his, his everlasting name. He's our Father. From everlasting is thy name. Yun ang pangalan ng Ama. Eh, merong mga tao hindi kumikilala ron eh. Ayaw nilang kilalanin yung pangalang Ama. sesenta y tres disisais yan, ano? Ilagay mo nga sa disinwebe.
Kami ay naging gaya ng hindi mga pinagpunuan kailanman, gaya ng hindi nangatawag sa iyong pangalan.
Kita nyo, merong mga tao hindi natawag sa pangalan ng Ama eh. Ha? Ang tinatawag, pare. Nakita nyo, mga kapatid? Masama po yan.